Mga Kwento ni Pilyo Taba Tito, Episode 2, Ang Dilim ng Diplomat Hotel.
Si Marco, isang batang photographer na mahilig sa mga abandoned places, ay napagpasyahan isang gabi na bisitahin ang isa sa mga pinakatanyag na haunted spots sa Baguio, ang Diplomat Hotel. Marami na siyang naririnig na kwento tungkol dito: mga kaluluwang hindi matahimik, mga bangungot ng nakaraan, at ang misteryosong mga yapak na naririnig tuwing gabi. Pero para kay Marco, isang dokumentaryong proyekto lang ito. Gustong-gusto niyang makuha ang mga larawan ng kasaysayan, mga sira-sirang pader, at ang mala-pangarap na tanawin mula sa ibabaw ng burol. Dumating siya sa hotel bandang hatinggabi, armado ng kanyang kamera at flashlight. Tahimik ang buong lugar, ang hangin ay tila mas mabigat kaysa dati. Walang katao-tao, ngunit ramdam niyang hindi siya nag